잠자던 나의 모성애가 깨어나고 있어.
Hello, eto. Ako ay hinahanap nyo. Ako buhay na buhay pa. Malakas na malakas. Kaya lang ako busy-busy. Katulad kahapon, nag-birthday ang aking apo. Eh kaya ako, eh hindi nakakapag-vlog.
Sinong apo?
Si MJ.
Pinakamabait?
Yung akong manang-mana sa akin sa bait. Oh, kaya huwag niyo hanapin. Pag ako'y patay na, magbabalik uli ako sa inyo.
Guys, August 27, hindi, October 27 ngayon, 2022. Birthday ni MJ. Yung astig na po ni Jaime Vlogger ngayon, yung kanyang mama, si Wena at PH, nagpaluto dito sa mill ng konting ibibigay niya sa teacher sa Bright Beginning. Mamaya, makita nyo, magluluto kami. Mamaya. Halo yan na chicken para dun sa pansit. Ako ni Jaime Vlogger, yan. Na laging mainit ang <laughs> Happy birthday, MJ! Ah, paborito to ni Lolo Jim, ni Jaime Vlogger. MJ, nakain ka ba nito? Tawag yan? Biko. Biko Munggo. Mamaya. MJ, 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 happy birthday. Para sa school to ni MJ. This is Mill's finished product. Together with Pickle.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
to you. Happy birthday, MJ!
Hello, Jim.
Naya, pahala kasi sama ko sa vlog.
Kaya bubuyo pa.
Give to MJ. MJ from SM, not from MJ. Uy! Hey, give na to MJ. From?
SM.
Wow. Kanino galing?
Thank you!
Oh, game, game. Three, go!
Ayaw.
Upuan natin si Kaka.
Salamat nga pala sa inyong panunood sa birthday ng aking apo, si MJ. Thank you. Eto, ngayon kami mag-iinom na. Birthday naman ng aking isang anak. Eto, kami mag-uumpisa na kami.
Yan, si Jaime Vlogger, sabihin niyo kung anong date niya para alam nilang buhay pa kayo. <laughs> October!
Ngayon ay October 28.
Anong year? Anong year?
Year 19
<laughs> 20!
2022.
Yan!
Buhay na buhay pa.
Ayan, buhay na buhay. Hindi edited.
Gumagalaw.
Ito na, ito na, ito na. Yan, yan na, yan na, yan na, masarap. Stop.
Fly me to the moon, let me play among the stars.